Magandang umaga, napakalamig na umaga ng Saturday ngayon guys, no? Dito pala ako ulit maglalagay ng maglalagay kami ng uh, round dito guys, yung uh, round circle. So hinihintay ko lang po yung Ethiopia para maglagay kami ng ano. Ay, ito pala guys is basketball court. Majid.
Ah, yes, live.
Quest. Yan si Majid Khan guys, oh. Mapi live. Yan si Majid Khan, uh, Pakistan, my my friend.
Hi, Tata, bye bye. Bye, friend.
No?
Hello guys.
Yan guys, uh, Kalam, hello guys.
Hello guys. ठीक ठाक बराबर है।
Katir Barid.
لازم انت شوف هذا الحين اول شكل بعدين نزل بعدين
<laughs> Guys, guys, ka, ba, uh, uh, Majid, Katir Barid, Kalam too much cold. I don't know.
زيادة زيادة على طول.
<laughs> Kala, Kalam alatol, ko alatol uh, Barid, Katir Barid, Katir cold, Kalam.
ايوه اوكي لازم.
Yo, shop jacket Majid, Mia Mia.
Okay okay thanks all people thanks.
<laughs> Thank you Majid. Okay.
Okay bye.
Guys, uh, lahat dito guys ng mga tao is naka ano po, naka-jacket kasi sa sobrang lamig. Grabe as in. Ito pala guys, basketball court pala ito, no. Nagkamali po ako dati nang sabi ko is football, hindi po to football area. Ito po ay um ano, yung uh, basketball court. So yan lang guys ang aking konting vlog. Ikot ko lang kayo konti para po makita ninyo ang view na napakaganda, napakalamig na umaga. Kay ganda. Maraming salamat. Thank you for watching.